Meron na rin na-establish na disaster and emergency response training sa ilang mga communities sa Cavite dahil naniniwala kami na kinakailangan ang mga mamamayan doon sa mga Pasinaya communities ay maging aktibo sa pagtulong sa komunidad.
Number one na tinuturo sa emergency response and preparedness ay pangalagaan yung buhay. At syempre, yung buhay na yan, nagsisimula yan sa pamilya. Sabi nga ng isa doon sa mga trainers ng FEPAG, nagsisimula yan hindi lang doon sa individual, but yung mga miyembro ng pamilya, dapat alam nila yung gagawin in times of disasters. Dapat meron niyang hazard planning, alam nila kung saan sila tatakbo. At dapat yung mga go bags, meron tayong tinatawag na go bags na kailangan bit-bit nila yan pag umalis ng bahay. So yun yung tinuturo sa bawat miyembro ng pamilya, dapat alam ito at dapat nagkakaisa sila para sundin yung programa.
Kaya inaasahan natin na sila ang mga magiging first responders kung sakaling may mga sakuna tulad ng sunog at iba pang mga problemang darating sa communities.